Ano na boss, guwa?
Boss, chinik na namin siya. Pero wala talaga, boss. Ito yung supply galing sa positive. Chinik namin to kanina, wala talaga, boss. Nandito yung mekaniko, boss. Ayan. Ito yung pinadala mo, boss, na ayaw gumana. So, ito naman yung papalitan sana namin alternator. Ayan, tinatanggal na. Kaso boss, tinesting namin, winiringan na ng, nagwiring muna bago ikabit para matesting. So ayaw naman gumana. Ito yung tinanggal namin, boss. Ito naman yung sayo.
Mga diesel.
Ayan, boss.
Pagbalik na nato.
Hindi na namin kinabit, boss, kay
Pagbalik na nato.
Testingan namin ngayon, boss. Para makita mo talaga, boss. So ganito mag-check ng alternator kung gumagana ba o hindi. Ayan, supplyan natin ng positive at saka negative. Pag mayroon siyang 4 pin mga boss, 4 na wire, isa-isahin nyo lang idikit. Dapat tumigas yung pulley, parang magmamagnet siya. Pero dito wala, oh. Ayan, iniisa-isa namin yung wire. So wala naman problema mga boss kung idikit nyo lahat, idikit nyo yung mga wire na yan kasi hindi naman yan sagabal. So yun lang, sira talaga yung alternator. Kasi dapat pag okay yung alternator, yung isang wire kasi doon papunta ng ignition, battery din yun.
Kil wa jud maayo kil.
Pag
Daot man din gipadala pod.
Dinikit mo sa positive, mag ano yun, mamagnet yung alternator.
Starter kini alternator.
So yun lang mga boss, maraming salamat.
Sunog.